Hello everyone, mayroon naman po tayong God's message for today. Ngunit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe ay inaanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Salamat po ng marami sa inyo. Now, ang ating pag-uusapan po ngayon mga kapatid, kung nakaramdam ka na parang hindi ka pa anak ng Diyos. Ang ganitong pakiramdam ay dahil baka tinutukso ka lang ng dyablo, inuudyukan, pinapaduda sa commitment at sa mga sinasabi ng Biblia. Or maaari ding baka totoong hindi ka anak ng Diyos. Kaya mas makabubuting suriing mabuti ang sarili. Kung nakaramdam ka na parang hindi ka pa anak ng Diyos, mas maiging alamin at pag-aralan ang Juan one twelve at unawain kung ano ang mensahe ng Diyos dito. Ano ang sinabi sa Juan one twelve? Subalit, ang lahat ng tumanggap at sumampalataya sa Kanya ay binigyan niya ng karapatang maging mga anak ng Diyos. Now, ano po ang message na dapat nating matutunan mula sa talatang ito? Kung nakaramdam ka na parang hindi ka pa anak ng Diyos, una po na message na dapat nating matutunan, ang sabi ng Bible na ang tumanggap at sumampalataya kay Jesus ay tiyak ng anak ng Diyos. Ang pagtanggap kay Jesus at pagsampalataya ay may kamalayan. Ibig sabihin, alam mo, tanda mo ang pinagpasyahan mo. Nalimutan mo man ang date, pero ang pasya mo kailanman ay hindi mo malilimutan. Kung maliwanag sa iyo ang pagtanggap mo kay Jesus, bakit ka magdududa bilang anak ng Diyos? Walang rason para pag-alinlanganan mo ito sapagkat napakaliwanag nito sa Juan one twelve. Ang sabi ng Bible na ang tumanggap at sumampalataya kay Jesus ay tiyak ng anak ng Diyos. Binigyan na ng karapatan. Number two na message na dapat nating matutunan, ang tunay na anak ng Diyos ay hindi magdududa sa kanyang karapatan bilang anak. Halimbawa, biniro mo ang anak mo at sinabihan mong ampon ka lang namin. Iyak nang iyak siya. Kaya sinabihan mo agad, nagbibiro lang ako. Kaya ikwininto mo ang buong pangyayari. Kaya tuwang-tuwa siya at niyakap ka niya at kiniss ka pa niya kasi alam na niya yung buong kwento, malinaw na sa kanya. Mismo ang mga anak mo, convince sila at buo ang kanilang paniniwala na sila ay tunay na mga anak mo. At alam nila ang kanilang karapatan bilang anak. Ganito rin tayo.
Napakalinaw po sa Juan one twelve na ang sabi, subalit ang lahat ng tumanggap at sumampalataya sa Kanya ay binigyan niya ng karapatang maging mga anak ng Diyos. Kung tunay mong tinanggap si Jesus at sumampalataya ka ng buong puso, ikaw ay binigyan na ng karapatan sa posisyon bilang anak ng Diyos. Hindi mo na ito dapat pagdudahan. Pangatlo po na message na dapat nating matutunan, ang tunay na anak ng Diyos ay may patnubay mula sa Holy Spirit. Laging may patnubay na mas mapapabuti ka at ang direksyon ng buhay mo. Pag may patnubay ka mula sa Holy Spirit, magkakaroon ka ng pag-ibig, kagalakan, magkakaroon ka ng kahinahunan, kabaitan, kabutihan, katapatan at pagpipigil sa sarili. Pag may patnubay mula sa banal na Espiritu, hindi ka malalayo sa church. Sa pagbabasa ng Bible at sa pananalangin, hindi ka dyan malalayo. At siguradong excited ka at hindi ka pala absent sa pananambahan. Pag may patnubay ka mula sa banal na Espiritu, makukunik ka sa gawain ng iglesia. Pag wala kang ganitong karanasan, sigurado kaduda-duda ang pagiging anak mo. Bakit? Ano ang sabi ng Bible sa Roma eight fourteen? Ang lahat ng pinapatnubayan ng Espiritu ng Diyos ay mga anak ng Diyos. Ang tunay na anak ng Diyos ay may patnubay mula sa Holy Spirit. Pang-apat po na mensahe na dapat nating matutunan, ang tunay na anak ng Diyos ay mamumuhay bilang anak ng Diyos. Sa Bible kasi mga kapatid, ayon sa Juan eight forty-four, may anak din ang dyablo. Tinatawag itong sons of disobedience. So yung mga anak ng dyablo ay mamumuhay bilang anak ng dyablo. Pero yung mga anak ng Diyos ay mamumuhay bilang mga anak ng Diyos. Dito po natin mababasa yan, makikita sa Unang Juan three, eight at nine. Ang nagpapatuloy sa pagkakasala ay kampo ng dyablo, sapagkat sa simula pa'y gumagawa na ng kasalanan ang dyablo. Kaya't naparito ang anak ng Diyos upang wasakin ang mga gawa ng dyablo. Ang tinanggap ng Diyos bilang anak niya ay hindi nagpapatuloy sa pagkakasala, sapagkat nananatili sa kanya ang buhay na galing sa Diyos. At dahil ang Diyos ang ama niya, hindi siya maaaring magpatuloy sa pagkakasala. Kaya dito po mga kapatid, maliwanag ang buhay, pamumuhay ng mga anak ng Diyos at anak ng dyablo.
Ang tunay na anak ng Diyos ay mamumuhay bilang anak ng Diyos. Now, ang ating application ngayon, una, kung duda ka na hindi ka pa anak ng Diyos, ngayon mismo tanggapin mo si Jesus bilang iyong Panginoon at tagapagligtas. Number two, kung alam mo naman sa sarili mo na tunay ka na talagang anak ng Diyos, huwag kang magpatukso at magpadaig sa pakiramdam. Sa Biblia ka maniwala, hindi sa pakiramdam. At pangatlo, ipamuhay ang pagiging tunay na anak ng Diyos. I-enjoy po natin ang pagiging anak ng Diyos. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig. Pagpalain po kayo ng ating Panginoon at magkita-kita po tayo para sa aking mga susunod na video. Salamat po. God bless everyone.